Good morning po. Narito po tayo sa park. Ayan po, ang gaganda po ng tanawin dito. May maririnig kang huni ng ibon. Ayan po. Ayan po, napakaganda rito. Ganda po yung mga cactus. Ganyan. Ganda. Ganda po rito, oh. Sobra po ganda.
Yo llevo, pero es que como está la cosa hay que venir a votar.
Ano.
Pues yo le preguntaba, ¿quién va a votar? Va a tirar el voto, porque si no vaya a su casa.
Ayan. Huwag marangin yung mga...
May mga bulaklak din yung cactus. Baba tayo banda roon. Tapos doon tayo magkape sa ano, yung pinagkapihan natin dati.
Anong dati? Saan dati?
Yung kapihan doon sa may highway, sa may river. Oo, dito kaya mahal.
Ha?
Mahal.
Malapit na po kaming umuwi ng Pilipinas. Samahan niyo po kami hanggang sa Pilipinas. Uwi po kami ng Pilipinas. Ayan. Sana po ay makagkaroon kami ng internet sa Pilipinas para continuous po yung ating usapan, ang ating kwentuhan. <laughs> Kahit po nasa Pilipinas na po kami. Yun ang pinag-aalala namin ni Kuya Ador. Baka pagdating po namin ng Pilipinas, wala pong internet. <laughs> Hindi po kami makapag-connect. Hindi po namin kasi alam pa ang kalakaran ng internet ng Pilipinas. Ayan, sana po maging maayos. Ayan, makakuha tayo ng signal sa Pilipinas. Ayan. Para naman po, patuloy po ang ating kwentuhan, tawanan. Ayan po. Ayan, dito po tayo. <laughs> Lakad-lakad lang po si Tita Emy. Ayan. Ayan. Ang ganda rin po ang tanawin din eh. Ayan po. Exercise, exercise ang mga tao. Ayan. Ang kwento. Ang ganda rin po itong park na itong napasok namin ni Kuya Ador na ito. Ayan, super ganda po rito. Oh. Ganda rin po rito. Bueno po mga kaibigan ko, maraming pong salamat sa pagsubaybay nyo kay Tita Emy. Dito po na kayo mapuputulin, bababa daw po kami ni Kuya Ador doon sa baba. At doon po titingnan namin kung ano po makikita namin. Ayan, maraming pong salamat.
Eh, dyan tayo magkape mga mas mura.
Bye-bye po. I love you all.